Hi guys! Magandang araw! Ito nga pala ang aming pagkain ngayon ni Inday Catherine. Oh, isang kasirolang malaki. Totong. Oh. Tapos nang kumain ng mga amo, ang mga katulong naman. Ayan. Oh. Tapos, ang ulam namin, ito. Paksiw na tuna. Merong mga tinik-tinik yan, mga kainday. Sayang naman. Ayan, tingnan nyo mga kainday. Ayan, daming ano, ang daming sibuyas, ang daming luya, bawang, may sili, paminta. Tapos ayan oh, yung tingnan nyo mga kainday, di ba? Oh, may tinik-tinik, pero may laman pa yan, masarap yan. Sip-sip-sipin, simutin ba? <laughs> Yan mga kainday, ang ulam namin ngayong araw. Samahan nyo kaming kumain. Yan lang po, maraming salamat.